Magandang hapon po mga kalapatid, sa update lang po tayo sa mga breeders natin. Ayan po si Jansen and Vandenbroek. Yung egg po nila hindi napisa. Ayan po, pero kinukondisyon natin yan. Ayan po. Talaga pong kasama sa pag-iibon nyo kung minsan hindi napipisa ang mga egg nila, mga kalapatids. Kaya talaga pong sa pag-iibon, tiyaga-tiyaga lang mga kalapatids. Ganyan po. At kung minsan, kung hindi man maganda yung pagkapisa nung ano, hindi maganda yung pusod nung inakay, eh hindi natin na ano yon. I-out na natin yon. Ayan po. Dito naman po tayo sa kabila. Masili Cross High Milim. Ayan po. Kondisyon na natin yan. Inawat na po natin yung young bird nila. Binaba na natin. Ayan po sila. Okay naman po yung droppings nila. Yun. Buo. Dito naman po tayo sa McCartney Cross Benito Goke. Ayan po sila. Wala pa rin po silang itlog. Dahil ano, yung itlog nila hindi maganda, may bukol-bukol. Kaya binigyan natin sila ng grits. Ayan po. Ngayon wala na silang itlog. Pati rin po to kay, ayan po, si Stitch and Taiwan. Ganun din po yung itlog nila, hindi maganda yung itlog nila. Small size naman dito. Kaya inalis natin. Ganun po sa pagkakalapate, nagbi-breed po tayo ng maganda. Pag hindi po maganda yung kondisyon ng breeder at itlog at inakay, hindi po natin kinukonsider na ano yon, na good. Ganun po sa pigeon racing mga kalapatids. Ewan ko lang po sa mga iba. Hindi ko naman po nilalahat mga kalapatids. Sa sistema ko lang po yun. Kung gusto nyo pong gayahin, okay lang po. Kung hindi naman po, okay lang din po. Yan po. Kaya yan po mga breeder natin, kukondisyon po natin sila.
Para makapagpalabas tayo ng magagandang inakay. Ayan po. Ito, ano-ano pa natin to. Medyo matagal-tagal pang kondisyonan to. Ayan po sila. Update lang po sa mga breeder natin, mga kalapatids. Ayan po yung mga breeder natin. Eh, nagkasakit po tayo. Tagal natin di napasyalan ng kalapati natin. 1 month. Kaya medyo napabayaan. Ayan po. Kaya talagang pag may alagang kalapate, talagang dapat focus. O kaya mayroon kang taga-pag-alaga. Ayan po. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless mga kalapatids.